sixty-one percent sa mga na-survey, aprobado po yung ginagawa ng ah, Quad Committee, no? So ito naman yung extreme ng is yung on the other end nga of the spectrum, kung ito nirereklamo niyo yung mga ano bumabatikos sa inyo, meron naman na ang majority naman sixty-one percent approve of what you're doing.
Oo. Let, let me let me be clear, ano, Ali, no? Hindi kami nagrereklamo sa bumabatikos sa amin. Ang nirereklamo po namin, natin kasama ng milyong-milyong Pilipino, pribado man o nasa gobyerno, ay yung pagkakalat po ng mga peking news o peking mga issue.
Mm.
Wala hong problema, mag-criticize sila sa amin, sabihin nilang bobo kami, sabihin nila kami, tatanga-tanga kami dyan sa Kongreso, wala hong problema yon.
Hmm.
twenty-four oras, three hundred sixty-five days in a year, pwede ho nilang gawin yon.
Hmm.
Pero yung magpakalat ka ng fake news na hindi naman, uh, uh, wala namang basihan. Halimbawa, no, eh, ako, I'm just using uh, the issue that was thrown at me, no?
Hmm.
Ako'y tinawag na uh, drug lord, no?
Drug, oo.
Eh, tayong dalawa lang naman nag-uusap, Ali at si Pat, no? Tatlo lang naman tayo.
Oh.
Eh, gusto ko sana kayong tanungin, kayo ba'y naniniwala na ako'y drug lord? <laughs>
Ah, oo.
So, y-
So
Di ba?
alam mo kami, kasi nga, alam mo pag ano din, Kong,
Napakasimple. Wala ho kaming, wala po, wala po kaming hinahabol.
Oo.
Wala po kaming uh, attempt to curtail the freedom of expression and freedom of speech.
Mm.
In, bagkus, gusto pa namin palakasin ito.
Hmm.
Pero dapat po meron pong responsableng pagpapapahayag, no?
oo nga.
Oo, mm.
Meron pong uh, ika nga, eh, disiplina sa atin.
Hmm, hmm.
Huwag po natin ituro sa mga kabataan yung mga pagmumura, pambabastos, dahil alam po natin yung mga anak at mga apo natin ay eh, meron pong access sa social media. Ngayon, kung kayo ipapayag na uh, matuto sila ng mga pagmumura at pagkakalat ng fake news, eh doon ho natin ipakita dyan sa hearing na yan.
Hmm. Hmm.
Mm. So mapapatunayan niyo naman ano Kong na kasi nga ah, nasa payroll ika ninyo ng ah, ito, nasa payroll ng mga illegal na pogo.
Hmm, mm. At saka drug lords.
Etong mga ano, etong mga vloggers na to.
Well, so, gaya rin nila, no? Gaya rin nila, eh tayo ay uh, meron hong suspecha, no?
Mm.
Uh, bakit ang aming basihan dito, eh hindi naman po siguro masipag na ito ay gumawa ng mga content para makapanirang puri kung wala pong uh, uh, nasa likuran nila o nagbabayad sa kanila.
No, ako hindi ko naman nilalahat, no. Ah, ah, Ali, marami po tayo magagaling, matatalino at ah, mga responsableng mga vloggers, no.
Mm.
Ang nakakalungkot lang ay meron pong nakakasingit dahil nga po walang regulasyon, wala hong ah, limitasyon, may nakakasingit na mga bugok dyan, no?
Hmm. Mm, mm.
Mm.
Just like in the perfect analogy of a basket full of eggs, meron pong mga bulok, no?
Hmm. Mm.
Yung mga wala hong utak, yung hong wala hong ginawa kundi gumawa lang ng pera.
Hmm. Mm.
Meron nga dyan, dating ah, T V anchor eh.
Hmm.
Ah, eh, di ko alam, laos na siguro. Eh, wala hong ginawa ito kundi sumakay sa issue para magkaroon ng content, no? Eh, siguro nababayaran yung kanyang mga content.
Oh. Oo, oo.
Pero nakakalimutan niya siguro kung ano yung sinasabing responsible journalism.
Yeah, yeah.
Nakakalimutan niya siguro yung sinasabing truth in, uh, in uh, journalism, no?
Yeah, yeah.
So, dapat eh, mapa-remind ulit itong mga to sila.
Nag-iba na kasi, Kong, eh, no? Nag-iba na talaga ang landscape dahil sa ano, sa social media, no?
Landscape. But ano yeah, oo, because of the social media.
Yung, ah,
I was going to ask nga, are you going to go as far as like, uh, ano, um, <tsk> what do you call this, banning, like 'di ba ang Meta, nagsabi na sila wala na, tatanggalin na nila yung pagve-vet-vet na 'yan. 'Di ba yun ang kinakatakutan ng mga nasa Amerika, oh.
Oo. Hindi naman, hindi naman siguro kami aabot sa ganon dahil nga ang amin lamang layunin ay magkaroon ng disiplina, magkaroon ng uh, regulasyon, magkaroon ng uh, ika nga pamantayan, no, itong mga pagbablog.
Oh. Oh. Mm.
Kasi for all we know, baka bukas, eh, wala naman, kung wala na ho akong trabaho, baka mag-vlogging-vlogging na rin ho ako eh. <laughs> so, so dapat meron.
alam mo, alam mo, Kong, parang ik- yung gusto mong mangyari, parang talagang ano yan, lubhang napakahirap. Kasi there will always be yung sinasabi ninyo na merong dating journalist na I, I mean, P, eh, lahat ngayon may handle eh.
Oo. Any ay kasi any Tom, Dick and Harry now, eh. <chuckles> Yeah.
Lahat na lang may gustong sabihin. At binibigyan sila ng
Mm.
Mm.
plataforma to express what they want to say.
Correct, yeah.
Pero tatayo at tatayo ang pangalan mo eh. Maniniwala ba kami, ka, kamo, kung na-drug lord ka?
Mm.
Tatayo at tatayo ang pangalan mo. In the end, it's really your credibility, your integrity.
Hmm.
Mm.
Paniniwalaan ba ng mga tao yung pinagsasabi nitong tao na to na allegation, let's say, against you?
Mm. Mm.
I think ang kampanya, ang thrust should be educating everyone
Mm.
Hmm.
to be more discerning
Mm.
Hmm.
so that you can separate the chaff from the grain.
And that, and that is exactly, and that is exactly what we want to achieve here.
Hmm. Hmm.
Di ba? Taliwas, ano, taliwas doon sa iniisip ng iba na pinipigilan natin yung kanilang malayang uh, pamamahayag, no?
Hmm.
Hindi ho ganoon.
Mm, mm.
Uh, yun no ang sinasabing fake news. Kaya nga tinitwist nila eh.
Hmm.
Di ba? Pagka yung interview mo halimbawa sa isang, kagaya ito, yung interview nyo sa akin, i-splice nila ito.
Hmm.
I'll bet you one thousand percent they will do this. They will splice this, no?
Hmm.
And they will only uh, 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 play yung mga gusto lang nilang uh, marinig na ikasisira natin, no?
Hmm.
Mm.
Eh, yun nga, ang balik ko ulit yung tanong sa inyo, no, Ali. Oh, kayo ba papayag na walang regulasyon, na patuloy ang pambabastos, patuloy ang pagmumura, patuloy ang uh, walang uh, disiplina ng mga yan?
Hmm.
Mm, mm.
Di ba?
Alam mo, ah,
Ay, ayun na nga ang hirap.
So kung kung kayo
with, with, with,
Ang hirap nga ng i-ano yun.
ay ay kaisa ng komite, kung kayo po ay kaisa ng komite, eh kami po ay uh, nag-iimbita sa inyo na magbigay din ng kanyang inyong opinion, no, sa aming susunod na hearing tungkol dito.
Oo, oo. Mm.
mm.
Oh, bigyan nyo kami ng guidelines, bigyan nyo kami ng ideya kung paano natin uh, didis, magkakaroon ng disiplina para pare-parehas po tayo makinabang.
Alam niyo pala,
Hindi yung kayo lang o kami lang. No? Wala hong ganun. Ito ho ay para sa bansa. Sana makadalo kayo sa aming pagdinig nang uh, sa ganun eh, makapagbigay din po kayo ng inyong opinion at uh, idea para ma-improve.
ay nako, wag niyo ako papupuntahin, Kong. Wag, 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 dahil marami akong masasabi na mga kalabisan na mga kasama niyo dyan.
<laughs> Hindi, I, I guess, I guess kahit, man, kahit sa inyong program,
Hindi pa ako nakakapag-umpisa, Kong. Dahil aminado naman kayo, kalabisan din yung ginagawa ng ibang kasama niyo dyan.
hmm.
Kalabisan.
Oo.
Well, I will guarantee you na dahil ito po ay isang pagtalakay ng issue na may national importance at para po sa atin to at para po sa ating bayan, eh, kailangan namin ng mga opinion mula po sa mga experts kagaya ninyo, no? Pagdating sa, sa journalism, pagdating sa experience, kailangan po natin yan.
Mm-mm.
Dahil kami po, hanggang uh, paggawa lang ho kami ng batas, uh, kami po ay uh, dapat uh, giyahan o gabayan nitong uh, mga expert dito sa industriya nito.
Opo. Oo. Ah, simpleng-simple lang, Kong. In much the same way as, you know, we would want people to respect us, ah, ganun din sana yung ginagawad nating respeto sa ating kapwa.
Mm-hmm.
Yung ibang kasama nyo talaga, ano talaga, in, an- ano talaga, arguably talagang they cross the line, ano, sa mga pagtrato po nila sa mga resource person na, na iniimbita dyan.
<laughs>
And with that, Happy New Year, Kong. Hindi ka drug lord.
Sige, okay.
Walang maniniwala na drug lord ka.
Very.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.